Up, mga kabingwit, walang vlog si Fishing Adventure. At sesendan ko siya ng video. Baka sabihin nyo, ba't kami magkapares na naman? Siyempre, wala siya cellphone ngayon. Kinuha ng kanyang papa. At babiyahe. At sesendan ko na lang siya. At kung napapansin nyo, tanghali kami ngayon. seven thirty na. At umulan ng balakas. five thirty, palis na kami, umulan. Hintay namin tumila, kakatila lang. Basa panda mo. Ayun guys, di ko na papahabain ng aking intro. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ay pindutin nyo lang nandiyan sa baba. Para lagi kayong updated sa ilalabas sa video. At kung sinisipag-sipag uli kayo, ay share naman ninyo. Share and comment. Siyempre, follow sa aking page. Guys, tatlo nga po pala aking page. Sa TikTok, Bingwit Adventure. Tapos sa sa F B, Bingwit Adventure din. Tapos sa YouTube din po, Bingwit Adventure. Ayun guys, nandito na kami sa overlooking. Dito ko na tinatapos sa aking isang maikling intro. Takita tayo kung makaka-harvest kami.
Five minutes later.
Na kami at nakalimutan ko sabihin sa inyo, isang happy Valentine's Day sa inyo lahat. At wala kaming ka-date kundi biwas at tilapia. Ah, lahat na nagba, lahat po ng, ng nagpi-fishing at sa inyo lahat na nanonood sa akin. Tsaka kay Fishing Adventure. Happy Valentine's Day sa inyo. Ayan, araw ng mga puso. Hindi tayo nakapula. At <laughs> ano, <laughs> pares kami. Ang kulay ng damit. Ayan, guys, pababa na kami. At tulad nga ng sabi ko ay paki-share din ang aking video. Ayan guys, maglalawit na ako doon, no. Same spot pa rin. Happy Valentine's sa inyo lahat uli.
A few moments later.
Yun guys, na, naglalawit na ako. Nagka-date ako. Hindi ang aking biwas. Same spot pa rin. Valentine's Day ngayon. Hindi ko alam kung nasa mamimingwit ko sa pang at siya po daw ay may gawa. Valentine's sa inyo, Ninong. Guys, sige na. Papaalam muna ako at ako'y sa kadali na oh. Sa medyo plapla. Laki-laki rin. Guys, update ko na lang uli kayo. At humina-hina ang kibit at napakadalaki ng alon. Nahuli ako. Guys, yan, lamesa natin.
Ah, nakakawala. Guys, update ko na lang uli kayo. Update, nakahuli na naman ako. Medyo good size din. Guys, update ko na lang uli kayo. Pagka nakahuli na uli. Guys, nakadali na uli ako. Maliit lang. Maliliit ang tunog dito ngayon. Mga mga paikot na. At lilipat na din namin. Update ko na lang uli kayo pagka nakahuli na ako. What's up? Lilipat kami ni Fishing Adventure doon na. Kita-kita tayo doon. Wait lang. Ay, lilipat. Sasama ko kayo. Ano kayo? Paano kami lumipat? Padalangan ka. Ay, lipat kami. Spirio. Lilipat to. Tandaan lang tayo. Yung ating huli, tatatlo po. Ay, ng kuweba. Kuweba dito. Tatawag na kuweba. Ang laki niyan guys. Makikita niyo sa personal. Ayan. Kami dito kami. Ah, ang alog na. Huwagang baga. Tandaan lang tayo at mabato. May matibog. Sira ang ating cellphone. Na tayo pang vlog. Ay, Fishing Adventure. Oh, ito kami sa... Guys, so nga pala kung, panib kung naninibago kayo sa aking spot. Ito ay hindi pa ako nagbablog. Spot na talaga namin ito. Dito ako nakahuli ng mamaw. Yung bago pa ang aking pamiwas. Sa taas. Di yan nakaka-spot uli. Sa aking dating spot. Ah guys, naisama ko na pala kayo dito. Doon kami namiwas doon, oh. Tsaka dito. And guys, update ko na lang kayo pagka nakalawit na uli.
Kawit na. May lawit na si Fishing Adventure. Hindi pa. Pala. Ito, nakahuli dito ng mama ko. Telescopic. Guys, update ko na lang baka nakahuli. Update, lumipat kami. Ito, napakakibit. Si Fishing Adventure ay walang vlog. At dala na kanyang papa ang kanya cell. Yun guys, uh, update ko na lang uli kayo pagka nakahuli na. Tingnan namin kung may pla-pla pa dito. Set up na ako. Dito kami sa spot ko. Hindi na ako pumunta doon. Ito na lang. Papatuloy kami. Ang kibit, panghirap ngayon ng tilapia. Sorry, sorry. Magalaw. Ayun na, hindi na ako nakalawit. Update ko na lang uli kayo pagka nakahuli na. Ay, kami pauwi na. ten thirty na. Ay, ay, aapat ang aking huli. Kay Fishing Adventure ay tatlo. Ay, na binigay ko na sa kanya ang aking huli. Oh, ay no. May pauwi na. At syempre, bye bye uli sa inyo. Hindi kami mamimiwas bukas at manghirap ng kibit. Ay, syempre kung hindi ka dyan nakapalo, pakipalo naman. At click nyo lang yung notification bell para lagi kayong updated sa aking ilalabas sa video. At kung kayo sinisipag-sipag, paki-like and share and comment. Diyan na kayo guys. At kita-kita tayo sa linggo, hapon o umaga. Guys, happy Valentine's nga po pala uli sa inyo. Kaya nga po pala kami yung walang huli ay ano, nagde-date ang mga tilapia. <laughs> Lugi. Lugi ngayon tayong araw. Yun guys, paalam na sa inyo. At kami ay pauwi na. Ito kami dumaan. Yun. Ayan ating backpack. Guys, yun. Paki-share po ng video. And paki-like, comment and share. Bye na po guys. Kita-kita tayo ulit sa linggo ng hapon o umaga. Mas maaga kaysa sa kanina. At umulan kanina eh. Bye na po sa inyo. May nakita kaming ahas to. Pumunta na ako dito kanina. Pero wala ito. Huh? Paki-comment nga po kung anong ahas to.
Guys, nagbabalat.
Babalat ay guys. Guys, mang nangunguha ko na lupa. Ta ano? Tayan po ng aking ano, ng aking pusa.
Nga. Bu- patay na ata guys, patay na.
Boy pa, boy pa, boy pa.
Apa, mamamatay na guys.
Mamamatay na guys, may sugat tayo.
May sugat.
May sugat to.
Pero hindi, hindi namin papakialaman, baka matuklaw kami eh.
Ayun, oh, may dumidila pa. Ah, sabi nga ito.
Hindi tol, ahas talaga yan.
Sawa.
Hmm.
Sawa yan. Python.
Guys, bata pa, parang malaki na. Makakapatay na ito.
No. Oh.
May sugat.
Nasasaktan pagka ginagalaw yung sugat.
May bali guys. Bali siguro po ang buto nito.
Pare, wag mong ano yung ano.
Nangunguha po kami ng sampalok ay nakita nito. Pero pumunta, pero pumunta na ako dito.
Pare, wag. Pare, wag. Tanga, wag.
Pumunta na ako dito eh. Guys, sige na. At pap, re-release namin to sa gubat.